Kinikilala ng Hungary ang kakayahan at galing ng mga Pilipinong manggagawa, kaya naman matapos ang naging matagumpay na pilot deployment ng nasa anim na libong overseas Filipino workers sa Central European country ngayong taon, target na ng Hungarian government na mag-recruit ng sampung libo hanggang dalawampung libong O F W sa twenty twenty-four at sa mga susunod na taon.
Meron yung sa factory workers, meron sa um, agricultural, meron din sa hospitality and I T. Uh, maraming kumpanya ang um, dito mismo pumunta sa Pilipinas, na meet din natin early this year.
May mga pangangailangan naman ng Austria sa dalawang daang libong foreign workers at kabilang ang mga Pilipino sa mga maaaring mag-apply ng trabaho roon.
Ayaw nila ng kuha lang sila ng kuha ng Pilipino. Gusto rin nilang tumulong doon sa to ensure that there will be more uh, Filipino workers, not only for Austria but for the Philippines. So nandyan yung mga scholarships, nandyan yung training.
May negosasyon din para sa bilateral labor agreement sa Croatia, lalo na sa tourism sector. Libo-libong trabaho rin ang naghihintay para sa mga O F W sa Czech Republic.
We want Filipino workers. So ang sabi nga nila, pwede ba mga five to ten thousand Filipino workers in, in uh, Czech Republic?
Hindi naman bababa sa tatlong libong nurses kada taon ang nakakapunta sa Germany. Pero pinag-uusapan na rin daw ng gobyerno ng Pilipinas at Germany ang mga trabahong maaaring pasukan kahit hindi related sa healthcare industry. Maliban sa mataas na sweldo at benepisyo, ipinaliwanag din ng D M W kung bakit maraming Pilipino ang nahihikayat magtrabaho sa Europa.
Meron ding mga bansa na nag-o-open up para din sa pamilya na ating mga kababayan.
Matapos ang labing isang taong pagtatrabaho sa Saudi Arabia, nagbabaka sakali namang makapasok sa Hungary ang O F W na si Valerio Agustin.
Nakita lang kasi niya sa Facebook, eh parang nag-challenge ako. Tsaka isa pa, ah, doble din yung kita kumpara sa Middle East. First timer, kaya gusto ko maiba naman ang lugar, maiba, maiba na ambience.
Paalala ng Migrant Workers Department, maging mapanuri pagdating sa mga inaalok na trabaho sa Europa. Tiyakin na lehitimo ang mga job offer at rehistrado ang mga recruitment agency. Huwag din daw magpabulag sa mga pangako na mas mabilis ang proseso at malaking sweldo. Para sa mga interesadong mag-apply, magtungo lamang sa w w w dot d m w dot gov dot p h. Tristan Nodalo, C N N Philippines.